Ilalagay niya daw dito sa plastic na may straw. Eh, I don't like straw and plastic eh. Kaya meron ako dito nilagay. Meron ako netong baso. Ayun oh.
Kaya mo yan. Oh, di ba masarap?
Ate! Dahil kakatapos lang ng ulan, kaya ito, naghahanap ako ng malamig. Ay, dito may nakita akong palamig oh, ito. Ayan guys, ayan oh, palamig. Hello po.
Hello po.
Magkano po dyan sa palamig? May langaw pa. Magkano?
Five pesos lang po. Malamig to, masarap.
Ay, ang cheap naman. Ano yan? Chocolate o chocolate chocolatean?
Chocolate talaga yan, pero yan, makaano ka naman.
Hmm, baka hindi naman chocolate yan ah.
Oh, bibili ka ba?
Ate. So yun guys, bibili na ako. Pero sabi ni, ni ate, ilalagay niya daw dito sa plastic na may straw. Eh, I don't like straw and plastic eh. Kaya meron ako dito nilagay. Ito. Meron ako netong baso. Ayun oh, may ano pa, may mark pa siya. Mahal siya, kaya class talaga siya. Class S na baso talaga siya. Kaya ilalagay niya na. Ito ate oh.
Magkano? Five pesos?
Oo, parang unlap na naman yan. Ano ba yan?
Hindi, masarap talaga yan.
Ano ba yan? Ano yung panandok mo?
Bagong flavor to. Chocolate, chocolate, choco bar to.
Ano ba yan?
Ewan ko na lang sa'yo kung hindi ka masarapan.
Ang tsaka niya naman.
Taste it.
Oh, sige na. Sigurado ka masarap to, ate.
Yes po.
Ate, ito na, ate. Kaya ko ba siya, ate?
Yan na.
Oh, smell. That smell is so not nice. Kaya ko ba siya? Ayun siya. Sure ka ba na masarap to, ate?
Yes, masarap po talaga yan. Tikman niyo po. Taste it.
Oh, ate. Titikman ko siya. Pero parang hindi ko kaya kasi cheap siya eh. Ang cheap niya. Magkano siya? five pesos?
Five pesos only.
Yikes.
Di ba? Masarap.
Ate, bakit ganun yung lasa niya, ate? Kaya ko ba siya? Ate, saan mo ito nabili, te? Sa S M ba to? Gusto ko sa mga S M.
Sa ano lang yan, sa mga palengke-palengke lang, yung mga flavor.
Oo, ate, kaya ko ba siya?
Kaya mo yan. Oh, di ba masarap?
Ate! Kaya ko ba siya? Sa tingin mo, kaya ko siya, ate?
Kayang-kaya mo yan one hundred percent.
Parang hindi ko naman siya kayang inumin talaga kasi pag tinikman ko siya...
Carry mo yan. Alam, naduduwal si Tuklo.
Ah,
Baka, baka buntis ka.
hindi, ate. Ate, ito na guys. Susubukan ko na siya kung kaya ko talaga siya, ha?
Taste it. Taste it.
Kaya pala ako bumili na ito kasi may iinumin ako. Meron ako ditong Shepo Apo ng You Glow Babe.
Sana all.
Tapos itong Beauty White ng You Glow Babe din. Kaya inom tayo ng Beauty White.
Sana all.
<laughs> Ate, ito kaya ko to, ate. Ano, ate, oh.
Wow!
So refreshing.
Kaya yung balat ni Tito Bars, ayun, oh, sobrang refreshing. Pero ate, ito talaga hindi ko siya kaya inumin.
Bakit?
Parang hindi ko talaga siya kaya inumin. Ayoko na talaga.
Why?
Ang pangit ng la ang pangit ng lasa.
Anong pangit yung lasa? Ano mo bumibili-bili ka dito?
Ah, eh, ah, sige.
Nag-aarte-arte ka? Pumunta ka sa mall!
Opo ate, sorry po.
Bumili ka ng shake.
Opo ate, sorry po ate. Doon na, mag-Starbucks na lang ako.
Sampalin kita eh.
Hindi ko kaya.
Kapal ang mukha mo.
Hindi ko kaya yung lamig. Bago nga pala ako bumili ng palamig, ito nga pala yung gamit ko. P B Nigma ng Pastry Vapors. <laughs> Ate! Ate P B Nigma, let's go! Ate!